Sobra na yun, babagal lang.
Wala, tinalian na lang.
Tinalian lang.
Nauna pa kayo? Paano kasi usapan namin? Sa sa ano Una na uwi na pala.
Ay, si Bambi.
Marami din.
Sino? Ito si Kevin. Oh.
Si Franco, si Bowen.
Hindi kinaya ng mga
Wala. Simula yung Infanta hanggang Spanish, tulak yung
Sino, sino?
Si Parang namamasyal eh.
Ayaw mandar eh. Hindi yung ano, yung Zambales, kila
Tignan.
Left trip ka talaga, Boss Louie.
Pagod ka na.
Dead mo na lang. Di ba sabog yun?
Oo, sabog.
Hindi daw, parang kunyari daw, hindi nila nakita.
Kahit naman sila ano sila Los Baños ah.
Nakasama tayo pauwi ah.
Hindi na rin kaya.
Hindi na tinignan.
Tapos nagkita. Oh, may kakampi kayo, Los Baños din daw, hindi tumigil.
Los Baños hindi na rin tumigil nun eh.
Ang layo din naman nung biyahe natin.
Malayo kasi yun.
Saan ba sa ano sa Baños yung
Sa ano yun?
Iba? Medyo malapit na.
Maraming nasira talaga ang mga mga galing yung one two five. Hindi na talaga sa ano sa
Attend muna tayo sa mga E V ng mga lumang tao. <laughs> Dito tayo sa South Beach. Saan ang daan nun?
one oh three, paikot. Yung daan din pa dati lang.
Ah.
Dinner muna kami.
Humingang malalim, pumikit na muna, at baka sakaling namamalikmata lang. Ba't nababahala? Di ba't ako'y mag-isa? Kala ko'y payapa, boses mo'y tumatawag pa. Tinaon na Na ang lahat, tinapan naman na aking sugat. Ngunit ba't ba andito pa rin? Hirap na akong intindihin.
National Road tayo? National Road? O papasok tayo dyan? Tapos kakanan.
Doon sa may palengke.
Ah, okay. Tapos Nuvali na labas.
Tanging panalangin, lubayan na sana. Dahil sa bawat tingin, mukha mo'y nakikita. Kahit saan man mapunta ay anino mo'y kumakapit sa aking kamay. Ako ay dahan-dahang nililibing ng buhay pa. Hindi na makalaya, tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na na nanaginip, hindi na ma makagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba ako lisanin? Hindi pa ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi na ba mamamaya pa? Hindi na ba mamamaya pa? Hindi na makalaya, tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na na nanaginip, hindi na ma makagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Makalaya, talo ko bawat gabi. Wala mang nakikita,
Lamig! Tumigil kanina eh. Ito, ito. Saan si Boss Brent? Ayun.
Kesa ngayon, yung ngayon mas mahaba doon. Tara na, order na. Order tayo sa Shopee.
Yung hanggang alas diyes.
Nahiya ako kay Boss Winston kasi.
Papunta na ba?
Oo. Sabi sa akin, hindi ako sasama pag di ka sumama. Walang niya ka naman eh.
Lang.
Sabi ko, todo din ako eh.
Kaya pala.
Yan ba? Hindi.
Wala yung upuan natin, men.
Dito, dito, doon ako po.
Sige, sige.
Dito sila, dito, dito.
Hugot, hugot ka ng dalawang upuan.
Mga motor niya eh.
Ha?
Lalaki ng mga motor niya.
Graduate.
Wala, T-Max na lang eh. After ten years. <laughs>
ten years ba?
After ten years. Oo. twenty fourteen, twenty...
Mamadali tuloy ako.
Ah.
Uy.
Ano? Si Warren. San Pedro.
Ah, oo. Muntik mo na ako
Diba, diba, diba?
Ayan.
Ah, tara na. Okay.
Saan tayo punta?
Uwi na.
Baka walang yan.
Seryoso?
Kuya na daw. Kuya, hello po.
Ah, meeting na, meeting.
Oh, itutuloy na ba natin ang E V?
Anong agenda? Ah!
Grand E V na ba?
Grand E V, tas iba-iba motor, no?
Wala namang ano eh.
Basta Yamaha.
Wala ka namang choice eh.
Basta Yamaha.
Bibilan mo ba sila?
Baka wala naman ang lumabas na sumunod eh.
Hindi, may mga gusto lang siguro. Ano? Bili na!
Meron na akong maliit eh.
Benta mo! Anong maliit ba? Ano ba yung maliit mo scooter?
Kim ko, Kim ko dollar.
Ah, okay.
Kakabili ko lang. Sasapakin ako ng misis ko.
<laughs> Ano? Kuha na yan! Nasi-save naman yan. Dito.
Yan ka. <laughs> Tanggalan mo ng fairings yan.
Baka nga. Baka mas mabenta to.
Parang P M R yung ulo na ito, parang B M W.
Ay, ito, no? Oo nga, no? Parang mukha. Kasi kamukha nung ano, yung ilaw nung ano eh.
Parang sa B M W, yun parang sa P M R.
Ah.
Parang gano'n siya. Yung may kanto ba.
Uh,
Gaano na lang pala ako. Go four hundred c c na lang ako, maxi scooter pala. Pero kasama ako sa mga ano.
No.
Sa akin, puro ingay eh. <laughs> Sino eh. Wala man tono to.
B-lane. Yung lock.
Hindi, nilagyan ko lang yan. Naniguro lang ako.
Ah, okay.
Kasi yung nakikita mo mga issue nila umaangat eh. Ginawa ko, inunahan ko na. Kasi may nakita ako kinalas, kinalas sila, yung ganito, mga angat, hindi na fit.
Yung vibration.
Inunahan ko na kaysa, kaysa umangat pa.
Oo nga.
Tinornilyo ko na. Wala namang tornilyuhan yan eh.
Nga, susing mo.
Kasi vibration yun eh. Nakatakot yung tunog eh.
Ano yun? Pagili.
Ganda lang tumakbo.
Pino eh. Pino manakbo.
Ito, paggawa ko ganitong upuan eh. Hindi pa rin ako, hindi ko pa rin naasikaso.
Hindi na makalaya. Dinadalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita. Haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na na nanaginip. Hindi na ma makagising. Pasindi na ng ilaw. Minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Di mo ba ako lilisanin?
Ha?
Di ba sapat mahirap sa'kin?
Anak mo ito, sa Abdo lang, Abdo. Hamburger.
Di mo ba ako mapayapa?
Nakarating kami, alas, alas kwatro yata. Tangina, gano'n. Alauna, alas dos, sumama tayo. Naligaw pa kami sa bypass, balik. Balik pa kami ng Lucena.
Yung sabi, yung sabi, ano? Doon tayo kumain kanina!
Si Raymond.
Mga mainit ang ulo ah. Anong oras? Anong oras na ng gabi na?
Yung naligaw na, sabi ko kay Raymond, ang bilis naman matibag ng Shell. Diba si Shell, yung Shell ng sa Candelaria?
Ang bilis matibag.
Oo, bypass.
Sabi ko, ay, ang iniisip ko, Shell, sabi ko, yun ang palatanda ko eh.
Ang bilis na matibag eh.
Sabi ko, Ma'am, may Shell dito yun eh. Hindi, dito tayo sa kabila. Sige, pagtingin ko, wala yung Shell ah.
Sa pa, sa pa kayo dumaan, gisgis?
Ang bilis naman natibag eh. Ang bilis naman natibag yung Shell.
Bumalik kami, na, bumalik kami ng Lucena.
Sa gisgis kayo dumaan.
Oo, bumalik kami ng Lucena. Sabi ko kay Gerard, hindi, doon tayo kumain.
Sura eh. Alas onse ng gabi. Wala nang lubak-lubak dito eh. Alam ko na rin nyo, mainit na ang ulo. Tangina sabi ko, hindi dito eh.
Mas maigi pa kung napakabas kayo ng ano, ng Batangas eh, no, ng San Juan.
Ano eh.
At least, ibang, ibang daan.
Oo, oh, bumalik na, diretso na rin.
Kami alas na yun eh, alas nuwebe na eh.
Ay, bumalik.
Nasa, nasa Lucena pa kami, alas dose na ng gabi.
Bad trip tayo. Alauna, ala, alauna
Ano yan?
Eh di, madaling araw na kayo nakauwi.
Wala na usap-usap yon?
Oo na.
Pare?
Wala. Wala na, diretso na yun.
Wala na usap-usap yon?
Ano na? Yung nakita ko na yung Shell, sabi ko to Pasyo, Gusto eh, yun na yung ano, yun na yung bypass.
Nagmumura na daw eh.
Pag isa ko to.
Kanina pa ako pinasanin, di pa ba sapat magpapahirap sa'kin?
Ito Pasyo, Ayun, pag isa ko to, nagkaya ko na, parang ako. Sabi ko, pinarada ng daan, pauwi.
Di na ba mamaya pa? Di na ba mamaya pa?